Come in, come in.
Ayan na! Wow! Kumusta ka na?
You're really back? Teka muna, teka muna. Okay ako, okay ako. Pero ikaw, kumusta? Ano nangyari? Sabihan mo sa akin, ano na? How did it go?
Nako, sis. Hindi naman ako na-inform, ano? Kala ko naman interview lang. Yung pala, meron pang skills and knowledge exam bago yung panel interview. Ay!
Bakit nahirapan ka ba?
Sobra. Hindi nga kasi ako prepared. Yung mga tinanong, medical surgical nursing, yung infection control, tapos mga emergency response, ganyan, pharmacology. Imagine, ako kakabaliw.
Eh, you passed everything naman with flying colors, no? Nagkukunwari lang akong kinukumusta kita, pero sa totoo lang, tinawagan na ako ni Franz. Alam ko na yung results, ngayon pa lang. Pambihira. Eh, minani mo lang yung panel interview, yung exam, walang-wala sa'yo. To think, ha? Sinabihan ko pa silang lahat, request ko, hirapan pagdating sa'yo, pero wala rin.
What? Sinadya mo talagang pahirapan ako?
<laughs> Siyempre naman, no? Ano, tinalo-talo mo ako sa halos lahat ng subjects natin nung college. Papayag na lang ako na gano'n na gano'n lang. Ha, hindi mo na ako gaganti.
Bruha ka talaga! Bruha ka talaga!
Ay, naku! <laughs> Siyempre. Uy, pero welcome to Southcrest Premier Hospital! Magkakasama na tayo! I'm so happy!
Kaya nga! Thank you, thank you, sis.
Pero pasensya ka na, ha? Kasi wala pa talagang opening para sa head nurse, eh.
Aba?
Bagay pa naman yung posisyon na yun sa'yo. Qualified ka rin dun, eh.
It's okay. The offer was good. Ano ka ba? Tatanggi pa ba ako? Magko-complain pa ako?
<laughs>
Pero alam mo, sobrang na-appreciate ko talaga tong tulong mo. Thank you so much, sis. Thank you, thank you.
You are most welcome. <sighs> Paano ba yan? Boss mo na ako ngayon.
Enjoy mo na. Kasi baka mamaya, hindi rin magtagal, mapunta na sa akin yung posisyon mo. Hindi na ako magagawa doon.
Ha ha ha. Subukan mo. <laughs> I'm just happy you're here.
Oh. Okay ka lang, kuya. Ano nangyari sa'yo?
Nakaka-bad trip kasi yan si Nanay tsaka si Colleen eh.
Bakit anong ginawa nila? Papaparty sila para sa Jessica na yun? Feeling talaga nila Nanay at Colleen pupunta tayo?
Tayo mga tunay na anak eh. Tapos magpapaparty sila para sa anak ng ibang babae? Ngayon tayo mga bisita na lang? Nakakabastos to, kuya eh.
Hindi naman daw kasi yun yung intensyon. Sabi ni Ninang Paz, pinapapunta tayo ni Nanay kasi gusto niya magkasama-sama lahat para makapag-usap.
Kakausapin ko lang si nanay. Kapag wala na sa bahay natin at sa buhay natin ang lalaki na yun.